Bale po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Ang episode ano po? Papakain po muna tayo ng ating mga alagang itik. Yan oh, sila oh. Naghihintay na. Chuchu, uwi na muna at aring, aring itik ay lagi naliligalig. Dali, uwi, uwi. Psst. Uwi. Ito po ay palay. Kakakakakakakakak. Sabi na Chuchu, dali, dali. Uwi, uwi tayo, dali. Chu. Uh, uh.
Yan na po yung ating mga itik. Oh, hindi na ho ganong nag-ano eh. Hindi na ho ganong nagpapalapit po ba? Kumbaga mas ayaw nila na nilalapitan po. Yan po naman, kumbaga pag papapasok natin sa kulungan, itatabi lang natin palipos papagayan. Kung sana pong ano, pumapasok sa kulungan. Ngayon po, kumbaga ginuguna-guna natin na pakainin ng pakainin dyan sa gitna ng palayan. Oho. At gawa ng hindi pa naman po nag uh, ano yung palay natin. Pero pag po yan na yung matitigas na yung palay at posibleng kainin na nila, ikukulong na po muna natin yan hanggang sa bago po, hanggang sa dumating na yung harvest time po. Tapos ang kukuhain na lang po nila yung mga laglag. Oho. Bali ngayong araw po, kumbaga patuloy pa rin po tayo dito sa ating ano naman, sitawan. Oho, yan, pinakain lang po natin yung ating itik. Oh. Letting, letting. Di pa po tapos ay. Oh. Yung pong ibang part ay hindi na natin naipakita sa videos. Oh, at pag po, kung ako po anyang tatanungin, pag in-street natin yung lahat ay binidyo natin ay pagtatali, yan po ay aabot na siguro tayo ng mga five days. Hindi po naman pwedeng mag-upload tayo ng tali lang ng tali. Oh, kumbaga, yun po na may sinasabi ko rin sa inyo. At para mas alam nyo po yung ganap dito sa bukid. Oh. Di yung iba po, kumbaga i-update ko kayo sa taniman natin ng kamote. Tapos ay yun, pagka episode po natin doon, lipat na po uli ako dito. Magtatali po naman. Oh. Ganyan lang po ang kaganapang buhay natin dito. Yan. Oh. Salamat po sa lahat ng ating manonood. Shoutout po dun sa nagpapa-shoutout sa atin. Project four Quezon City. Kuya, pasensya na ho. Kung ano, kung hindi ko po natandaan yung inyong pangalan po. Aho, yan. Sana po naman ay ano, ah, uh, Lahat tayo ay kumbaga laging busy rin po ako, ay sana busy rin kayo sa inyong mga ibang gawain po. Oho, nakapakay-pakinabang. Yan. Pag po ako inyong tatanungin ay halos araw-araw na po tayo dito. Oh. Ngayon po ay magtatali. Mamaya, pero unahin ko po ay itong mga panibol nating sitaw. Uunahin ko po muna lagyan ng chicken manure. At yan pong stage na yan, nanghihingi na siya ng pakain. Oh. Ang isang halaman po ay parang ano din yan. Kumbaga, parang tao. Kumbaga humihingi rin sila ng pakain. Opo. Kahit hindi man po sila magsabi o mag-ano, makikita po natin sa sign sa kanila. Oh. Yan, mag-a-apply po tayo. Hindi pa po tapos yung ating anuhan. Trellisan. Yung ah, trellis, yung lettingan. Baka po abutin pa tayo dyan ng two days. Di, hindi na lang po yun iba mapapa ano. Sa ibang part na lang po. Hindi po iba mabibidyo na natin lahat. Oh, yung paggawa natin. At yung po namang trellis natin, inuupa na rin natin yung iba. Oh. Oh. Apply po tayo ng chicken manure. Maganda na po. Salamat po sa lahat ng manonood at mga nagko-comment po sa atin. Ano po yan? Andyan na naman po. Andyan na naman si Kabesprin. Yun po ang masasabi ko lang ho sa inyo. Kumbaga, ako po bilang isang magsasaka, ah, ginagawa ko lang po ay yung makakaya ko at yung kung saan ako makakatipid. Oh. Kumbaga kagaya ho niyan, kumbaga in-spray lang natin niyan, tapos makapagtanim. Ang hab ang intention ko lang po ay makapag-ani at yung medyo kumita. Oh. Hindi po natin intention na pabayaan ang ating mga pananim po. Aba, ay talaga naman kahit po naman sino ano. Oh. Yan oh. Kuha lang po tayo ng pataba. Yan, apply ano po ulit tayo. Apply chicken manure.
Bale na po yung ating mga in-stock na chicken manure. Pag po hanggat humihingi po ng pataba yung ating ano, mga halaman, diretso lang po. Tayo po kumbaga naka-stock na rin ito. Para po mas maganda po kasi sa chicken manure yung medyo stock na. Kasi ito may init. Para yung moist po na iba mainit. Yung singaw. Oh. Yan, katulad po nito, yung ibinili natin ng pataba. Halip na kumuha ako ng taong kasaknong. Sabi ko unahin ko na muna yung pataba. Oh. Basta po balabalan silang po ang buhay naman ay. <laughs> Balabalan sila po tayo. Oh. Tuloy lang oh. Tara po, ating isabog na uli ari. Tama-tama po, ang ganda ngayon ng panahon uli. Oh.
Kaya po tayo nagsisipag, marami po tayo obligasyon ay. <laughs> Ya, kumusta na po kayo, ano? Hindi po aring tanggihan natin yung iba obligasyon. Aho. Unang-una yung ating mga kailangan. Aho. Ah, talagang asul na asul po mula bundok hanggang langit oh. Ibig sabihin po niya, nagpapahiwatig na buong araw, napaka tindi ng magiging init.